Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang gagamitin nga na po ng Golden State Warriors si Davis Bertans bilang sentro. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang posibleng pagkuhang muli ng Los Angeles Lakers kay Tristan Thompson. Bagamat man nga po mga katrops na imbitahan pa lang si Davis Bertans ng Golden State Warriors para mag-workout sa kanilang kupunan at hindi pa siya official na pinapapirma ng kontrata ngayong offseason, ay ibinulgar na nga po ng isang N B A insider na malaki nga daw po ang tsansa na makuha ito ng kanilang front office sa mga susunod na araw. Kaya asahan na nga daw po ninyo na tuloy na itong magiging parte ng kanilang lineup para sa darating na season. At kapag nangyari nga po iyan ay inaasahan na nga po na posible siyang gamitin ni Coach Steve Kerr bilang kanilang pinakabagong sentro sa kanilang frontcourt. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, si Davis Bertans nga po ay merong height na six foot ten na kayang maglaro ng small forward at power forward position. Nag-average rin naman nga po ito sa Hornets last season ng six point seven points at one point four rebounds per game. At pagdating nga po sa koponan ng Golden State Warriors, maaari nga daw po na gamitin nila siya bilang center sa tuwing gagamit si Coach Steve Kerr ng kanyang signature na small ball rotation. Sa madaling salita, posible nga po na maagawan pa niya ng pwesto ang kanilang big man na si Kevon Looney na expected ng mababangko ulit sa kanilang mga darating na laban. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang posibleng pagkuhang muli ng Los Angeles Lakers kay Tristan Thompson. Hindi pa rin nga po talaga mga katrops tumitigil ang ilang mga fans at analyst ng Lakers sa pagsuggest sa kanilang team na kumuha sila ng ilang mga available na big man sa loob ng free agency market matapos nga po nilang bigyan ng exhibit and contract ngayong araw si Jordan Goodwin. At isa nga po sa mga dapat nila ditong sungkitin ay ang kanilang dating big man na si Tristan Thompson na isa rin naman nga pong magaling na sentro na kasalukuyang free agent pa rin ngayong offseason. Napatunayan na rin naman nga po nito noon na kaya nga po niyang sabayan si Nikola Jokic sa ilalim ng basket basta't mabigyan lamang siya ng sapat na playing time. Huli rin naman nga po itong nakapaglaro sa Cleveland Cavaliers last year kung saan nag-average nga po siya dito ng three point three points at three point six rebounds per game. Mismong si Thompson na rin naman nga po ang nagsabi na pangarap pa nga po niyang makapaglaro at makabalik ulit sa N B A. Ngunit kahit gustuin man nga po ng ilang mga Lakers fans na kunin siya ay imposible na rin naman nga po ito na mangyari since wala rin naman nga pong balak pa ang kanilang front office na kunin ito sa free agency market. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.